Ah. Awa, sa dala saya mat. Ah.
So yo, what's up mga brad? Ah, nandito po tayo sa aming barangay sa Moalboal. Ah, baka gusto ko po kayo mamasyal dito. Ah, may maganda po tayong tanawin dito. Ito po ang tinatawag nila na Grandia Grandia Falls.
Falls.
Dito po ninyo ito makikita sa Agbalanga, Moalboal, Cebu. So ayan po ang sistema sa kanilang daanan mga brad. Ayan. Nasa ilang step to? Ah, kung hindi po ako nagkamali, nasa nasa three hundred step ang lalakarin natin patungo sa Grandia Falls.
Falls.
So ito po ang entrada sa kanila. Entrada sa Grandia Falls. So dito ninyo ito makikita sa Agbalanga, Moalboal ng Cebu. At meron pa dito silang tindahan. Kung gusto po kayo magmerienda or kung ano magpalamig, meron po sila ditong ano, ah, malamig na binibenta. So ito po ang entrada kung makikita ninyo dito. At ito po ang entrada sa kanilang ah, falls. At meron pa dito bakante na ah, parking lot. Kung merong mag, na, kung meron po kayong sasakyan, pwede po kayo dito magparking. Free parking po dito. Ayan. At dito po ang entrada. So pupunta tayo sa pupunta na tayo sa loob. At hindi lang po local ang kadalasan pumunta dito. Meron na pong foreigners na nakapunta dito. So baka gusto po kayong mamasyal dito, andito po niyo ito makikita sa Agbalanga, Moalboal ng Cebu. So tara, puntahan natin. Dito po tayo dadaan patungo ng Grandia Falls. Ayan. Kung hindi po ako nagkamali, nasa three hundred step po to papunta ng Grandia Falls. Ah, ayan, paikot-ikot. Tingnan niyo ang daan dito mga brad. Ayan. Sa gustong ah, magpunta dito, ayan. Tanungin niyo lang sa aming bayan kung saan po to ang Grandia Falls ng Agbalanga. At, at di lang po mga lokal ang pumunta dito. Iyan po ang dadaanan natin. Iyan. Pero kung hindi po kayo matigas ng ah, binti dito, baka nasa kalahati pa po. Baka gusto mo nang magpahinga kung hindi po matigas tong iyong binti. At yan po aming video, videographer. Nakikita ninyo kanina mga brad, doon po tayo sa tuktok. Kung makikita ninyo, ah, doon po kami sa bandang tuktok. Naglakad po kami
Eh, manakop tagkuan.
ng ilang step hanggang nakarating po kami dito.
Tilapia ba?
Ayan. May mga maganda pa po to sila dito na mga halaman. At ito po ang kanilang falls. Ah, hindi. Fish pond pala to.
Ah, fish pond pa lang to. So ngayon, papunta pa po tayo sa kanilang falls. Napakamalaki po ang kanilang fish pond. Ayan. At meron pa sila ditong video key. Ayan po ang video, video okay machine nila. Pero sa ngayon, wala pong kumakanta. Ang kadalasan daw maraming tao dito ah, sa araw lang ng Sabado at sa Linggo. Kasi hindi pa to masyado na ano nakilala ng mga ah, yung mga dayuhan. Hindi pa to masyadong kilala tong lugar na to sa mga dayuhan. At meron, ang nakagaganda pa po dito, meron pang ah, bindo. Ayan. Meron pa pong wifi. Ayan po ang wifi ang nakakaganda po dito. So medyo pakunti-kunti na po to na na-develop nila. Ah, so ngayon, pupunta na po tayo sa tinatawag nila nga falls. Ayan po ang falls nila. Ayan. Ah, yung daanan dito ay madulas po to. Medyo madalas po itong daanan na to nila. Pag may mga bata po kayo na dalang-dala dito, kailangan po ng guide sa mama at papa. Para ligtas po, kailangan po ng guide sa mama at papa. Kasi ito po ang daanan, medyo masikip po ng konti. So ito po ang kanilang falls, medyo maliit po, ah, medyo maliit lang ng konti. Pero kasya po to sa mga trenta katao hanggang sa singkwenta siguro. Kasi ito po ang asa ang tanang malalim. Ah, so ito daw ang malalim. Ayan. Tinatawag nila na Grandia Falls. Grandia Falls. So kung may mga bata po kayo dito po, ah, dito po medyo hindi po to malalim. Ito daw ang malalim. Kasi nakakulay asul. Ayan, medyo malalim po to ng konti. So ito lang po kung may mga bata po kayo. So dito lang po sa kabila. Ayan, at meron pang mga magagandang tanawin dito sa paligid. Ayan, napakaganda po ang paligid nila. At malamig pa po dito. Pwede po kayo, sig ah, iwan ko lang kung pwede ba magdala, ah, magdala ng baon. Ah, bawal po, bawal po talaga ang baon dito. Kasi meron po silang binibenta sa entrada. So ayan, so ayan lang po muna ang update. At meron po to sila ditong kubo. Isa lang muna yung pinatayo. Ayan sa kabila.
At yung pangatlo.
At yung pangatlo, kinoconstruct pa. Ayan. At meron pa ditong comfort room.
So ngayon pabalik na po kami sa entrada mga brad. Ayan ang dadaanan. Napaka-challenging po to ang kanilang dadaanan mga brad. Kailangan pong matigas po ang inyong binti. Kapag ma kapag mga matatanda pumu- magpunta dito, baka nasa kalahati po ay ah gusto na pong magpahinga. Ayan.